Ayan na, inumpisa na niya sa tambay. Bata, oh.
Mo maisog. <clears throat> Ito sa babaw to. Tiyo.
Wa ta mo panaog. Ay, gapamuo man mo sa ibabaw it pagkaon. Ano no? May pagkaon man sa ibabaw. Oh, di ba?
Ganganga baba. Pag-inop tubi, oh.
Alan?
Pag-inop tubi na baba ba.
Pag-inom it tubi? May magunot imaw ko kakainom tubi.
May guwa man na sa buli lagi.
Ay, guwa man niya sa buli. Makaruyon sanda ron.
Ay,
ay, ang ginapaagi man lang nanda ro tubi sa baba gali. Wa man ga-standby sa andang tiyan.
Hay ra Gaagi man.
pagkaon. Agi man. Nawar itong bilog ko nakaon na, uwa man.
Ikan-on nanda tae, kan-on man gyapon.
Oo, isog tong bilog na, pangagas ta imaw. Ang bata. Sino?
Ano?
Maisag.
Maisog.
Oo, maisag. Pagkabati ko abi maisag. Indi kuno pagmakaron hambae ni Auntie. Ay gaano kuno andang dunggan karon. Gabungoe siyempre ro tunog hay ito sa sueod man, iba man ta ro tunog sa sueod, iba man tunog sa guwa. Panod Auntie ray. May bag-o man imaw te nga alaga. Namatay na yung unang alaga niya. Ayan na naman yung alaga niya ngayon. Tambay na naman yan.
Yeah.